Yung damit ko.
Ginanan. Tapos,
Pinasok sa van.
yung dalawa mo kasama,
Nandun din. Pagkasakay ko sa van, nandun na sila.
nandun na sila? Hindi kayo sabay-sabay na kinarga doon?
Hindi po.
Sino-sino yung mga yon?
Sila rin at saka princess.
Sino?
Renan tsaka princess po.
Rinrin?
Opo, tsaka princess.
Yung Rinrin lalaki.
Opo.
Yung princess yun yung babae na ano mo.
Opo.
Mga ano mo yung mga kaibigan mo?
Hindi po ko yung kilala.
Ah, hindi mo sila kilala?
Doon po sila sa may ano, silangan.
Ah, taga-silangan?
Opo.
Na, ikaw, saan ka banda ang bahay mo sa na yon?
Sa Block 2 Valley Base po.
Anong pangalan ng nanay mo?
Irma Lucito po.
Ha?
Irma Lucito.
Iman?
Irma Lucito.
Erman Hisito?
Hindi po, Irma Lucito po.
Hermano.
Hindi po, Irma Lucito po.
Erman Hasito?
Erma.
Erma Lucito?
Erma Luceto.
Ikaw, anong pangalan mo?
Zion and Alcantara po.
Brian?
Zion.
Zion.
Sayon Alcantara?
Opo.
Ibig sabihin, ngayon ka lang nakatakas.
Opo. Kanina po, naglalakad po kami, naabutan po ako ng nagdadrive na motor po.
Ngayon, yung kaya ka dinala dito.
Opo.
Ilang taon ka na?
9 po.
9 years old?
Opo.
Anong sabi sa inyo ng mama nang sinakay ka ng puting van?
Papatayin daw kami pag nagsumbong.
Papatayin daw kayo pag nagsumbong? Tapos anong ginawa niyo sa loob?
Doon.
Ha?
Binabantayan kami.
Binabantayan kayo? Paano ka nakatakas?
Nagsuka po ako, nasukahan ko po yung driver. Napatigil po, sabay andar ulit. Sabay binuksan yung pintuan. Hinagis po ako doon. Mabuti may tricycle na nakasunod doon.
Ay, ibig sabihin na sukahan mo yung driver. Tapos nagalit sa'yo, binuksan yung pinto, inihagis ka palabas.
Opo.
Tapos yung dalawa nandoon.
Opo, nandun pa po. Doon po sa may...
Yung ano na yon, yung driver ng van na yon, malimit mo ba siyang nakikita dito sa atin?
Hindi po.
And, bago lang?
Bago lang po siya. Opo.
Wala kang natandaan na palatandaan ng van?
Wala po. Pero, puti.
Anong kulay ng van?
Pero may nakita ko doon, madaming ano, sticker, sticker.
Madami sticker?
Opo.
Ano sticker na tandaan mo?
Yung mga ano po, bastos.
Mga bastos na sticker?
Opo.
Saan nakalagay?
Nandun po, nasa harapan ng van.
Sa harapan ng van, may mga bastos na sticker?
Opo.
Anong example ng bastos na sticker sa tingin mo? Ha?
Hubad na babae or lalaki?
Opo, ganun po.
Ganon ang nakita mo nakalagay sa ano, sa van?
Opo.
So, sige ha.